Magandang buhay, Bartolomeans! Narito ang inyong tagapaghatid ng balita, Daphne Arbel C. Santa Ines. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga bagong kaganapan sa loob ng ating paaralan. Sa araw na ito ay bumisita ang ating S P T A President na si Missus Mary Remucal upang ibahagi ang kanyang mga kaalaman sa mga napapanahong isyu sa loob ng ating paaralan.
Napakasipag, napaka-supportive na S P T A President. Walang iba kundi si Ma'am May Evangeline Ria S. Remucal, si Ma'am Sharia. Ayan po. Ma'am Sharia, marami po tayong pag-uusapan ngayong araw tungkol sa S P T A.
Ayon sa kanya, ang layunin ng S P T A ay upang mapabilis ang komunikasyon at aksyon sa pagitan ng mag-aaral, guro at magulang sa loob ng paaralan.
Ang S P T A ay ito ay samahan ng mga magulang, guro ng eskwelahan. Ngayon, ang layunin nito is to, ah, para yung communication between the parents and teachers, estudyante, katulad nyo, ay mabilis nating mabigyan ng mga aksyon kung mayroon mang problema.
Iminungkahi rin niya ang mga problema na kinakaharap ng ating paaralan. At isa na rito ay ang mabagal na paggawa at pagbibigay ng mga school I D ng mga estudyante.
Number one. Number one, school I D. Maraming nagme-message sa akin na magulang, hindi lang magulang, meron ding ibang teachers, pero karamihan magulang, maraming nagme-message sa akin about the I Ds.
Samantala, ang S P T A at ang mga kawani ng ating paaralan ay nagtutulungan upang mapanatili ang kaayusan ng ating paaralan. At yan lamang ang mga bagong kaganapan dito lamang sa Pagaspas Balita. Magandang buhay, Bartolomeans!